Iniulat na nawawala sa isla ng Boracay nitong Lunes, March ten. Ang twenty-three anyos na si Michaela Mickova, turista mula sa Slovakia.
Na matagpuan ng Slovak national na unang iniulat na nawawala nitong Lunes sa Boracay Island sa Malay, Aklan.
Police have found the body of a missing female Slovak tourist believed to be a victim of a gruesome crime in the popular island of Boracay.
Ngayong summer, kasabay ng init ng panahon, ang pagputok din ng mainit na balita nito lamang March ten, twenty twenty-five, ang tungkol kay Michaela Mickova, isang turistang inabuso at pinatay habang nasa sikat na tourist destination, ang Boracay. Ano ang nangyari sa kanya? At sino ang mga gumawa nito? Ako ang inyong Pinoy Storyteller at ito ang kwento ni Michaela Mickova at ang kanyang huling paglalakbay. Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Sa kahabaan ng malawak na karagatan ng Pilipinas, may isang isla ang kilalang kilala dahil sa malapulbos at puting buhangin nito. May malinaw na tubig na kumikinang sa ilalim ng araw at talaga namang buhay na buhay, lalo na tuwing gabi dahil sa dami ng mga activities na mapapanood dito. Kaya ngayong panahon ng tag-init, tamang-tama ang Boracay bilang isang destinasyon para makapagpahinga ang maraming tao, malayo sa ingay ng lungsod. Pwede silang mag-relax sa dalampasigan habang pinapanood ang paglubog ng araw o sumubok ng iba't ibang water activities gaya ng island hopping o di kaya ay parasailing. Ang Boracay ay isa na yata sa pinakasikat na isla hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Kung kaya't hindi na rin nakakapagtaka na halos umabot na o di kaya lagpas pa sa dalawang daang libong turista ang bumisita sa Boracay nito lamang nakaraang tatlong buwan. Isa na nga dito ay ang turistang si Michaela Mickova. Si Michaela Mickova ay isang twenty-three years old Slovakian national. Bagamat walang malinaw na detalye tungkol sa kanyang buhay, ang dalaga ay inilarawan ng kanyang pamilya at mga kakilala bilang isang mapagmahal at maalalahanin na kaibigan. Noong siya ay makagraduate ng college ay nakatanggap siya ng Erasmus Scholarship na binibigay lamang sa mga estudyante na nasa European countries at may magandang academic performance na nangangailangan ng financial support para sa kanilang pag-aaral. Gaya ng ibang scholarship program, ang taong makatatanggap nito ay mabibigyan ng initiative na mag-aral ng libre sa ibang bansa. Bukod sa kabaitan ni Michaela at taglay na talino, ay hindi na rin nakakapagtaka na sa pamamagitan ng kanyang scholarship ay nakapag-aral siya ng kursong psychology sa University de Madeira sa Portugal. Makikita sa kanyang Instagram account na madalas siyang bumisita kasama ang ilang kaibigan sa iba't ibang lugar pasyalan sa mga bansang kanyang pinupuntahan. Sa isang photo highlight sa account niyang ito na mayroong flag ng Portugal, ay makikita na madalas lumibot si Michaela kasama ang ilang kakilala sa iba't ibang mga pasyalan sa lugar.
Gayun din sa isa pa niyang photo highlight na may flag ng Germany. Dito ay makikita na madalas siyang lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan na kung mapapansin ay may iba't ibang lahi, kabilang na ang isang Filipina. Sa mga litrato ay makikita din na minsan ay pumupunta sila sa malapit na beach upang mag-get together at kung minsan naman ay para mag-celebrate ng kaarawan ng isa't isa. Dahil sa pagkahilig ni Michaela sa pamamasyal at pag-explore sa mga lugar na hindi niya pa napupuntahan, ay ganoon na lamang ang naramdamang excitement ng dalaga nang maimbitahan siya ng isa sa mga kaibigan niyang Pilipina upang dumalo sa kasal nito na gaganapin pa lamang noong March eight sa taong ito. Ang nasabing kasal ay idadaos mismo sa isa sa pinakasikat na tourist destination ng Pilipinas, ang Boracay. Bilang paghahanda sa nalalapit na kasal ng kanyang kaibigan, ay nag-ayos na agad ng mga dokumento si Michaela kasama ang Egyptian boyfriend nito. Sa kasamaang palad, nagkaproblema sa visa ang kanyang boyfriend kung kaya't mag-isa na lamang lumipad si Michaela papunta sa Pilipinas. Bagamat mag-isa siyang bibisita sa bansang bago para sa kanya, ay masayang-masaya ang dalaga dahil bukod sa matutunghayan niya ang isa sa pinakaimportanteng araw sa buhay ng kanyang kaibigan, ay makakapunta din siya sa Pilipinas at mai-enjoy ang isa sa pinakamagandang isla nito. Ngunit, isang trahedya ang gumulat sa lahat, hindi lang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa ibang bansa. Matapos si Michaela ay mai-report na nawawala. Lumipas ang dalawang araw bago siya natagpuan, ngunit sa hindi inaasahan, ang dalaga ay wala ng hininga at ang kanyang katawan ay may mga pruweba ng kung gaano kasalimuot ang sinapit niya. Ayon sa timeline ng mga pangyayari, noong March one, dumating si Michaela sa Boracay upang dumalo sa kasal ng kanyang kaibigan. Dahil in demand ang isla sa mga turista tuwing tag-init, mabilis na napuno ang mga hotel accommodations nito. Dahil dito, ang magkakaibigan pati na si Michaela ay sinasabing nagkahiwa-hiwalay ng mga accommodations na kanilang tinuluyan. Maayos ang naging takbo ng lahat hanggang sa maikasal ang kanyang kaibigan noon lamang March eight. March eleven, nakatakda ang flight ng magkakaibigan pabalik ng Manila at sa parehong araw ay siya namang flight din ni Michaela pabalik sa ibang bansa. Ngunit, ang dalaga ay hindi na muli pang nagpakita upang makasakay sa nasabing flight. Ayon sa kanyang mga kaibigan, matapos silang sabay-sabay na mananghalian noong March ten, bandang alauna ng tanghali, ay nagpaalam ang dalaga na maglilibot-libot muna upang masulit ang mga tanawin bago ang kanilang flight sa susunod na araw. Marahil, iniisip ng dalaga na matagal pang muli ang hihintayin bago siya makabalik sa paraisong ito. Lingid sa kanilang kaalaman na ito na din ang huling beses na makikita nilang buhay ang kanilang kaibigan.
Gaya nga ng nabanggit ko kanina, hindi na muli pang sumipot si Michaela sa kanilang flight noong sumunod na araw. Ang magkakaibigan ay agad siyang kinontak upang malaman kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit, nang mapagtanto nila na hindi na makontak ang dalaga kahit anong subok nila, ay agad na silang gumawa ng missing person police report. Bukod dito ay nagpaskil din sila ng missing person poster na may mukha ng dalaga at ilang impormasyon tungkol dito, gaya ng kulay ng mga damit na huli nitong suot. Sa poster ay sinabi din na kung sino man ang makakapagturo kung nasaan si Michaela, ay bibigyan ng fifty thousand pesos bilang pabuya. Sa kabilang banda, March twelve, bandang three fifty p m, ay nakatanggap ang Malay Police ng report. Mayroon di umanong isang hindi kilalang babae ang natagpuan ng isang grupo ng mga binata sa lumang chapel sa lugar, bandang two twenty-nine p m ng parehong araw.
Nga pabaybay ko nga kay Edgot Baroto nga tapos ko kay Baroto, nag-shortcut ko to sir sa may Pearl of Pacific.
Amo nang pinaka-shortcut.
Oh. Mm.
Mm.
Pag-abot ko sa may lunok nga puno nga tumba, daw na ginudom bala ko sir, daw wala sa akong sarili. Nga daw may nagasampit basta ako muna nga kwan.
Ah, daw may ano.
To oh, daw wa ko na sir sa akong sarili sir ah. Pag-abot ko dito sir nga kwan nga daw may nagman ako nga baho na tapos na tauhan ako sir nga kwan blaw nga kwan ako.
Okay.
Tayo mo to nag nakulbaan ko nag nagdalagan ko nagsugid ko sila sir oh, nga kwan.
Kag way kakabalay-balay dira nga lugar nila.
Wala gid nga kwan.
So paglantaw nimo nga man baho, ginsundan mo ang baho. Ginsundan.
Ang sa kwan sir, ang sa last ng to nga lapit lang ko sa C R, mo to ako nang kwan.
Do ginpangita gid nimo ang baho ang tambal nimo nung mo.
Hmm, malon to. Oo.
Tapos ang nakita mo anong posisyon?
Hangga kaya mo sir nga kwan sir ang, ang sike nakabika lang kana.
Nagabika sa muna mo.
Oo, oo, nakabika na.
Ano nga mga Nakasapatos.
Sapatos. Sapatos na ko nakita sir.
Nakasapatos gyapon.
Oo, basta half body lang ko sir nakita, half body lang.
Hmm.
Oo, kaya na-shock na ko sir kasi uh, ako na sir no, na daw.
Kung kumpirmado mo tao.
Nang dumating ang mga pulis sa crime scene, nakita nila ang nakakapanghilakbot na eksena. Sa lumang C R ng isang abandonadong chapel sa Zone three, Sitio Pinaungon, Barangay Balabag, ay natagpuan nila ang isang babae na nakatihaya at wala ng buhay. Ayon sa The Manila Times, ang katawan ng babae ay naaagnas na nang madatnan ng mga pulis. Marahil dahil na din sa tagal ng pagkakaratay nito sa abandonadong lugar bago ito natagpuan. Ang pang-itaas na damit ng biktima ay nakalilis hanggang sa kanyang leeg, habang ang kanyang pang-ibaba naman ay wala na. Ang pwesto naman nito ay nakatihaya at nakabuka ang mga hita, isang senyales na ang biktima ay malamang ginahasa. Ayon din sa ulat, ang biktima ay nakasuot pa ng rubber shoes at mayroong belt bag sa katawan, ngunit ang wallet at cellphone nito ay nawawala na. Dahil dito ay nagkaroon din ng kutob ang mga pulis na ang isa sa mga motibo ay malamang pagnanakaw.
Nang dumating ang report sa himpilan ng Malay Police, agad na kinumpirma ni Lieutenant Colonel Mar Joseph Ravelo, chief ng Malay Police, na ang biktimang natagpuan sa abandonadong chapel ay walang iba kundi ang nawawalang Slovakian national. Ito ay agad naman nilang ipinarating sa mga pamilya at kaanak ng biktima sa ibang bansa. Ayon sa paunang ulat, si Michaela ay mayroong saksak sa tiyan at maraming pasa sa katawan. Ngunit upang makumpirma ang panggagahasa at kung ano talaga ang ikinamatay nito, ay kinailangan ng mga pulis na magsagawa ng autopsy sa bangkay. Kaya't noong makakuha sila ng approval mula sa pamilya ng dalaga sa Slovakia, ay agad nila itong isinagawa. Ayon sa resulta ng autopsy report, si Michaela ay tadtad ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Kabilang dito ang mga gasgas at pasa sa kanyang mukha, braso at tuhod. Bukod dito ay mayroon ding natagpuang saksak sa kanyang tiyan at namumuong dugo sa kanyang kaliwang hita malapit sa maselang bahagi. Sa kabila ng mga ito, ang sinasabing pinakasanhi ng pagkamatay ng dalaga ay ang blunt force sa kanyang ulo na maaaring naging sanhi ng bugbog na tinamo ng kanyang mukha o di kaya may kung anong matigas na bagay ang ipinalo dito. Ayon pa sa The Manila Times, ay pinaniniwalaan ng mga pulis na maaaring may nanghikayat lamang sa dalaga na kung sino man papunta sa lumang chapel. Dahil ang lugar, bagamat may halos isang kilometro lamang ang layo sa accommodation ng dalaga, ay hindi naman din madaling mapuntahan. Ang lugar kasi ay matagal nang inabandona mula pa noong two thousand eighteen. Ayon sa mga lokal, ay dati itong chapel kung saan ginaganap ang iba't ibang okasyon gaya ng kasal. Subalit dahil sa unti-unti nang naging luma at mahina ang mga pundasyon nito, maging ang bubong, ay tinigil na ang operasyon ng lugar. Dahil wala nang nangangalaga dito, ay nabalot na ito ng mga halaman gaya ng malalagong puno at mga damo. Kung kaya't mahirap nang makita ang lugar, maliban na lamang kung kabisado mo talaga ang daan papunta dito.
Until now po, we are still conducting investigation and we are gathering pieces of evidence, C C T V footages, mm-hmm. and we are extracting statements coming from different witnesses. Meron po tayong mga P O I.
Mhm. Ilan yung person of interest natin, sir?
Ilan yan? Two or more po ang ating tinitingnan na persons of interest dito po sa ating insidente na to.
Oo. No.
Bilang hakbang sa investigasyon, ay chinek ng mga pulis ang mga C C T V sa isla upang matrace kung sino ang mga huling taong nakausap at nakasama ng dalaga maliban sa kanyang mga kaibigan bago ito nawala. Dahil nga sa palakausap ang dalaga at magaan ang loob sa mga Pilipino, ay tila naging mahirap ang pag-trace sa mga suspect na maaaring gumawa nito sa kanya dahil lumabas sa mga footages na marami siyang nakausap. Ngunit dahil porsigido ang mga pulis na mahanap kung sino ang gumawa nito sa kanya, ay hindi sila tumigil. Bukod sa mga footages ay nakausap din nila ang ilang mga testigo na sinasabing nakapansin sa dalaga bago ito mawala.
Sa huling larawang ito ng dalaga ay makikita na tila ba may mga kasama siya at nagiinuman gawa ng may hawak itong baso at may nakaharap na mga alak. Ito naman ay pinabulaanan ng kanyang mga kaibigan at sinabing hindi umiinom ang dalaga at nakumpirma na ang iniinom ng dalaga sa litrato ay buko juice. Gamit ang mga footages na hawak ng mga pulis at mga testimonya ng mga taong nakakita sa dalaga, ay napagtagpi-tagpi nila ang pangyayari at natukoy ang apat na persons of interest. Naibalita ang dalawa sa tatlong natitirang persons of interest ay kusang sumuko sa himpilan ng mga pulis at umamin pa mismo ang mga ito sa krimen na kanilang ginawa. Ngunit bilang parte ng proseso, hindi maaaring basta na lamang mag-rely ang mga pulis sa kanilang pag-amin.
Natin, sir, ang truthfulness ng mga sinabi niya rin, sir. And then lahat na rin po ng pwede nating ma-exhaust na, na investigation as to that matter, sir, is uh, ongoing ngayon, sir.
Hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin nahuhuli ang natirang person of interest sa pagpaslang kay Michaela. March thirteen, isang alay ng panalangin para kay Michaela ang isinagawa ng mga pulis kasama ang ilang mga lokal. Ginanap ito sa mismong lumang simbahan kung saan siya natagpuan. Umaasa na makakatulong ito para sa katahimikan ng kanyang kaluluwa. Sa kabilang banda, ay nangangamba ang maraming Pilipino sa maaaring maging epekto ng nangyaring ito sa relasyon ng Pilipinas at Slovakia. Sa ngayon kasi, ay maraming mga usapin na baka maba ng Pilipinas sa mga destinations na maaaring puntahan ng kanilang mga citizens. Ngunit, ito naman ay walang kumpirmasyon at pawang haka-haka pa lamang sa ngayon. Gayunpaman, ang mga opisyal ay gustong ipabatid sa lahat na ang Boracay ay pinapanatiling ligtas at ang nangyaring ito ay isang isolated case o iisa lamang sa kasaysayan ng Boracay mula nang ito ay maging bakasyunan noong nineteen eighties.
To uh, assure the public, especially the international community, that it is a very isolated case. I just had a talk with uh, our regional director, Police General Wanky, at first time na po nangyari ito to a, to a, to a tourist. Uh, just to reiterate, talagang very isolated ito.
Habang patuloy ang investigasyon, isang masakit na katotohanan ang hindi na maitatanggi. Isang inosenteng turista ang nawala ng maaga sa isang lugar na dapat sana'y magbibigay sa kanya ng kasiyahan at alaala, hindi ng takot at trahedya. Ang sinapit ni Michaela Mickova ay nag-iwan ng marka, hindi lamang sa kanyang pamilya at mga kaibigan, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang isla ng Boracay na pride and glory ng mga lokal at buong Pilipinas, nabahiran ng imahe na siguradong mag-iiwan ng negative impact sa mga susunod pang pupunta dito.
Ang nangyaring ito ay isang babala na hindi sa lahat ng pagkakataon ay ligtas ang ating mga pupuntahan. Kaya ngayong bakasyon, maging mapanuri at maingat sa ating paglalakbay at sa mga taong ating makakasalamuha upang maiwasan ang anumang panganib. Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.